Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang oras po sa bawat isa. Tayo po ay uh, dadako na sa araw-araw ng pagpapala at I believe na ang araw na ito ay another day at panibagong araw at panibagong pagpapala ang ating pong uh, matatanggap sa araw na ito. At sisimulan po natin sa pananalangin. Yes, O God, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa umagang ito sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan, O God. Hayaan mo, Panginoon Lord, na sa mga sandaling ito ay patuloy mong saliksikin ang laman ng aming mga puso't isipan, anumang bahagi ng buhay namin na hindi po naaayon sa kalooban mo, Lord, patuloy na examine our hearts, O God. Lord, patuloy akong nagpupuri, nagpapasalamat as we uh, as we are here, gather together, Panginoon God, na nag-aaral muli ng iyong salita. I pray, Panginoon God, wisdom and knowledge comes from you, O God. At lalo po naming maunawaan at maintindihan ang nais mong ibahagi ngayong oras na ito. Ang iyong salita, Panginoon God, ay magkabilay talim na ito, Panginoon God, ang nakakapagbago ng buhay, Panginoon God. Ang salita mo, Panginoon Lord God, na nakakapagbigay kalakasan sa mga nanghihina, kagalingan sa mga may karamdaman at lalo na't higit, total freedom, Panginoon God, sa mga nakagapos pa sa anumang mga suliranin at problema, Panginoon God. Ama, maraming maraming salamat sa iyo ko binabalik lahat ng parangal, papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So another day, ito po yung ating pag-aaralan. <clears throat> Sabi po sa Awit, chapter one, verse one to three. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Nakiki, hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh, binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon, anuman ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Pagpalain po ang kanyang salita. Dito po sa verse one, sabi po dito, mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama. Dito po marami pong uh, hindi po aware minsan Dahil sa kanyang uh, suliranin problema, na isi-share niya ito sa iba. So instead na maayos o mabuti yung ipapayo sa kanya o sasabihin sa kanya, there are times na nako-compromise po yung isang taong nasasadlak sa hindi maganda. Kasi bawat, uh, bawat gagawin natin, bawat uh, iisipin natin, lalo na po sa mga decision making, kailangan po nating suriin maigi. Kailangan po nating uh, i-check palagi kung sino yung nakakasalamuhan natin, sino po yung nakakasama natin, at sino po yung napagsasabihan po natin ng ating mga uh, suliranin sa buhay. Kaya ang sabi ng Panginoon, mapalad ang hindi, sa, hindi nakikinig sa payo ng iba. Alam niyo po, sa bawat, uh, ta- bawat uh, ginagawa po natin, may resulta po yan. Kapag nakagawa tayo ng hindi magandang desisyon, may resulta po yun. Ano po ba? Dalawa lang naman po ang kasasadlakan yan eh. Sa masama o sa mabuti. So yung payo ng mabuti, of course, maganda rin po yung kahahantungan nun. Meron po akong uh, tatlong bagay dito kung papano, papano po natin na uh, masusuri ang isang bagay na nais ng Panginoon na ipaalala sa atin. Meron pong mga instruction ng Panginoon. Number one po, nakikinig sa payo ng masama. Of course, kapag ang nagpapayo sa'yo at hindi galing sa mabuti, ang resulta po niyan ay hindi rin maganda ang kalalagyan. At pangalawa po, sumunod sa masama. Ano po yung implication nito sa buhay natin? Ano po yung eh, binibigay sa atin na, na resulta nun after na nakapagdesisyon ka na? Sinunod mo siya eh. Kasi na-udyukan ako eh. Alam niyo po, dito po sa pagka-counseling ng mga kabataan, may mga time talaga na naudyukan lang, na utusan lang, na pag-utusan lang. Pero alam niyo po, isang bagay na kung wala ka talagang wisdom na galing sa Panginoon, madadala ka doon sa kanilang udyok. Madadala ka doon sa kanilang impluensya. Tawag ko po doon, influencer sila sa masama. Pangatlo po, nakikisama sa masama. Nakikiayon ka. Nakikisang-ayon ka pa doon sa mga hindi maganda nilang ginagawa. Of course, damay-damay po yan. Lagi ko po sinasabi na gawa lang ng isa, nakisama. Eh, sa, di ba po sabi nila, ano lang naman pakikisama. Pero pwede kang makisama, huwag kang makisama. Hello. Ito po yung uh, ay, ang bagay na dapat po nating eh, iwasan na makisama. Pakikisama nga eh. Alam niyo po, ang takbo ng mundong ito, napaka decep- marami pong deception at marami pong pandaraya na ginagawa ng kaaway. Pero kung ikaw ay merong karunungan na nagmumula sa iyo, sa Panginoon, I believe na i ililigtas ka doon sa sitwasyon na yon. At hindi ka niya pababayaan ang Panginoon. Pangalawa po, sa verse two, Sa halip kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh, binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Alam niyo po yung sa araw-araw po na ginagawa natin every day sa buhay natin, alam niyo po kung ano ang angkla ng buhay natin, it's the Word of God. The anchor of our life is the Word of God. Ito po yung magdadirect sa atin. Ito po yung magbibigay sa atin ng instruction kung ano po yung dapat at hindi dapat gawin. At ano po yung mga, um, mga bagay na iwasan at huwag iwasan. So tandaan po natin, meron din po akong uh, dalawang bagay dito sa verse na to na nais ng Panginoon na ma-exercise natin sa araw-araw na buhay natin. Sabi niya, ang kautusan, the word, only the Word of God give us the instruction. Only the Word of God can lead us into direction. Sabi niya, sumunod sa kautusan o salita ng Diyos, kasiyahan. Alam niyo po yung kalag, kag, kaligayahan, kagalakan. Yung kagalakan ng puso mo, ng pag merong mensahe si Lord sa buhay mo, alam niyo po, napakasarap yung namnamin, napakasarap pong gawin. Kasi alam na alam mo na ang word na ito, ito talaga yung instruction ni Lord na dapat nating sundin at dapat nating gawin. After po, pangalawa po, binubulay-bulay niya ito araw-gabi. Dalawa lang naman po yung instruction ng Lord dito, araw o gabi. Kung hindi mo magawa ng umaga o ano, basta every day na ginagawa po natin as we are meditating the Word of God, every time po na sumasangguni po tayo sa Panginoon, every day po na tayo ay dumudulog sa Panginoon, every day sa buhay natin, I believe na hindi po tayo madadala ng mundong ito na, na, na maraming mga pagsubok, maraming mga challenges sa buhay. Ay, sabi pa nga sa verse three, katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Alam niyo po, ito yung promise ng Panginoon. Ito po yung pangako ng Panginoon kapag tayo ay patuloy na nag, nagdudwell sa kanyang presensya, patuloy na nagbubulay-bulay tayo ng kanyang salita. Katulad ng punong kahoy, wala pong tagtuyot. Hindi po siya natutuyot at hindi rin po siya, hindi po siya namamatay. Buhay na buhay ang punong yan. Kasi yung running water, eh, nandoon po yung running water. The running water will build. O ito po yung nagbibigay ng buhay. So the Word of God will build us stronger. Paano po tayo magtatagumpay sa bawat challenges ng buhay natin? Kasi hindi po natin maiwasan may mga challenges sa buhay. Meron po tayong haharapin na mga pagsubok. Pero dahil sa strong foundation of the Word of God at the instruction of God for us na mapalad, ang mga sumasangguni sa Kanya. Mapalad ang tumutugon sa Kanya. Yung pagsunod mo, kapatid, napakalaking puntos yan para sa Panginoon, para sa iyong pagsunod at pananampalataya sa Panginoon. Magtatagumpay ka at nangako ang Panginoon na pagtatagumpayin niya bawat uh, gawain mo, bawat gagawin mo araw-araw, nandun yung katagumpayan ng Panginoon. Sabi nga sa Joshua one eight, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Saan po nanggagaling po yung ating prosperity? Saan po nanggagaling yung ating successful? Through the Word of God. Sa pamamagitan po ng salita ng Panginoon, sa pamamagitan po ng strong foundation of the Word of God, ito po yung nagbi-build sa atin to be a successful. Ito po yung nagbi-build or nagli-lift up sa atin paano tayo mananagumpay na mga anak ng Diyos. Lalong-lalo na araw-araw po, meron po tayong mga hinaharap. Hindi po tayo exempted. Lahat tayo may mga challenges, pero God is good. God is faithful. Pagdating po sa mga mga challenges sa buhay, pinagtatagumpay ka ng Panginoon. Ikaw at ako ay patuloy na pinagtatagumpay ng Panginoon. Patuloy niya tayong inaakay ayon sa kanyang naisin. Patuloy niya tayong dinadala doon sa katagumpayan. Di ba sabi niya po dito sa verse three kanina, yung uh, namumunga sa takdang panahon. O in season or out of season, namumunga. Kumbaga, panahon ngayon ng mangga. Nagugulat lang po ako kasi nag-harvest na po kami last March, April, May. Andun pa rin po na may mga sumunod pang mga iha-harvest. Alam mo, kung ganito po yung prosperity na inilaan ni Lord para sa'yo, mapaparangalan mo ang Panginoon sa buhay mo. Kung paano mag, mag-prosper yung buhay mo, paano mo, uh, paano binibigyan ni Lord ng katuparan ang lahat ng kahilingan mo, lahat ng mga panalangin mo, kapatid, hindi ka pagkukulangin ng Panginoon at hindi ka ipapahiya ng Panginoon. Lalong pang mapaparangalan si Lord sa buhay mo. Kaya kapatid, ang warning lang dito, huwag kang makinig sa payo ng iba. At huwag kang susunod sa gawa ng masama. Alam niyo po, yung isang bagay po na nakakapagdala sa atin minsan sa distraction, nakikipag-usap ka lang naman. And yet doon sa pagkikipag-usap nila at may mga kwentuhan sila na hindi na naaayon sa kalooban ng Diyos, damay ka na din. Hello, kapatid. Huwag mo nang ihayaan na ikaw ay madala sa ganitong sitwasyon. Huwag mong hayaan na mabahirang ka ng ganitong pagkakataon. Kasi meron pong, meron pong, uh, meron pong kabayaran lahat ng ating actions. Meron pong, lagi kong sinasabi to, pay the price. What you sow, you will reap. So, nais ng Panginoon na i-redirect yung buhay natin. Nais ng Lord na madala tayo at mapag, makapag, mapagtagumpayan mo lahat ng mga suliranin mo sa buhay. Kaya ang, ang tunay na kagalakan ay nanggagaling sa Panginoon.
Ang tunay na kasiyahan ay sa Panginoon din natin ito matatagpuan. Alam niyo, kahit ang daming problema, paano natin i-identify yung tunay na kagalakan? Paano po natin i-identify yung tunay na kaligayahan o kasiyahan? Sa presensya po ng Panginoon. Alam niyo po yung kahit ang daming distraction sa paligid mo, ang daming problema sa paligid mo, pero the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord, hindi po ito nalilimitahan. At hindi rin po ito, uh, hindi rin po ito nagiging uh, parang masaya ka pero hindi mo maitatago. Yung ibig kong sabihin po dito, yung tunay na kagalakan o tunay na kaligayahan na nagmumula sa Panginoon, kahit ang dami mong problema, kapatid, hindi mahahalata. Kahit ang dami mong pinagdadaanan na suliranin, hindi halata. Hello. Kasi ang presensya ng Panginoon ay dala-dala mo. You are the carrier of God's light. At yung liwanag na ito, hindi, hindi mo maitatago kahit na ang daming problema, kahit ang daming mong mga suliranin sa buhay. Pero ang liwanag ng Panginoon, yung kaligayahan na nagmumula kay Lord, hindi ito happiness ha. Ang happiness na hiniram mo lang sa mundo, pansamantala lang yon. Pero yung joy o kagalakan na nagmumula sa Panginoon, yung overjoy na yan na kahit may problema ka, kahit na anong pinagdadaanan mo, pero kitang-kita sa aura ng mukha mo, kapatid, na ikaw ay nandun yung tunay na kagalakan, nandun yung tunay na kaligayahan sa buhay ng mga mananampalataya kay Kristo. Kaya wala pong ibang source ng ating kagalakan sa buhay, walang iba po, kundi ang Panginoong Jesus lang. Kaya kapatid, kung ikaw ay nakakaranas ngayon ng suliranin problema, why not na lumapit ka ngayon sa Panginoon? Why not na i-surrender mo yan sa Panginoon? Dahil siya lang din ang makakapagsolusyon sa bawat problema natin. At siya lang din ang ba, uh, makakapagbigay sa iyo ng tunay na kagalakan sa puso mo. Kaya nais ng Panginoon, surrender mo yan, kapatid. Kayang-kayang uh, solusyonan ni Lord yung mga suliranin na yan. Kayang-kayang bigyan ni Lord yung katugunan ng iyong mga kahilingan sa oras nito. Sige po, tayo po uh, manalangin at patuloy na ipagkatiwala po natin yung ating mga sitwasyon sa oras nito. Yes, O God, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mensahe mo ngayong umaga, Panginoon O God. Lord, pagpalain mo ang bawat nakikinig ng iyong, uh, ng iyong salita, Panginoon O God, sa mga instruction mo, Panginoon O God, sa mga promises mo, Panginoon O God, na lalo mong pagtatagumpayin ang mga taong tapat at lalo mong pagtatagumpayin, ipaparada sa tagumpay, Panginoon O God, dahil ikaw ang Diyos na nangako, Panginoon O God, lahat ng bagay, Panginoon O God, ay sa iyo nagmumula. Even our lives, O God, sa iyo pa rin nanggaling ito. Even yung future namin, sa iyo nagmumula, Panginoon O God. At dalangin ko, Panginoon O God, that you will direct us, O God, sa lakad na nais mo, na patuloy, Panginoon O God, na gabayan mo ang bawat isa at magtiwala sa iyo lang, Panginoon O God. Ama, maraming maraming salamat, Panginoon. At dalangin ko, Panginoon, sa mga nanonood ngayong oras nito, Panginoon God, hindi aksidente, Panginoon God, Na nakatunghay sila ngayon, ito ay isa sa mga plano mo, Panginoon God, na ma-encourage them, Panginoon God. Ma-encourage sila, Panginoon God, despite sa mga nararanasan po nilang um, kalungkutan sa puso, Panginoon God, ikaw ang mag-aaliw, Panginoon God. Maraming maraming salamat. We give you back the praises, glory, adoration, thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen.